Welcome to my YouTube channel. Please like, share at subscribe para updated ka sa maging upload ko. Nawa ay suportahan nyo aking munting channel para makatulong tayo sa ating pamilya soon at sa ibang tao. Mga kaibigan, na magsaksi sa tulong nyo mga kaibigan. Bago natin talakayin to, konting shout out lang tayo sa ating munting channel. Una-una, pasalamat tayo kay God. May blessing man wala, maliit man o malaki, ay pasalamat tayo kay God. Na paggising natin sa umaga, ay malusog ating buong katawan at buong pamilya, ay isang kayamanan na po yan na binigay sa atin ni God. Shout out kay Ma'am Kati Exclusive from Binya Europe, hindi Palumpon from Cyprus, Lita Dinoy, OFW Kong Vlog, Million Ko Vlogs, Joel Kahukum, Jonathan Jones, John Pising TV, Andrew Vlog 64, Moreno from Saudi Arabia. Salamat sa patuloy ng suporta, sir. Sinon Rel College, Mr. Otao, Kurabas Videos, EB Tutti Channel. Yan lang muna ang shout out natin mga kaibigan. Comment na lang kayo below para sa sunod ay kayo na po ma-shout out. Salamat sa mga viewers, subscribers, kapwa ko vloggers sa walang sawa niyong suporta mga kaibigan. Sa mga bago na subscribe, salamat sa inyong suporta mga kaibigan. Ito po ang tinatawag na lampasan. Ito po ay gawa ng kalikasan. Pag tinignan po natin siya ay isang normal na po na niyog. Pero po ito ay isang mutya. Bakit po natawag natin ay isang mutya? Kasi isa lang po ang guhit niya. Ito, isa lang po ang guhit niya sa gitna. Yan, may guhit siya dito sa gitna pero di natuloy dito. Di siya natuloy. Oh, di siya natuloy dito. Yan, isang guhit lang po yan. Ito po yung normal na niyog.
May guhit po siya dito sa taas. Dalawang mata, itong mata at saka bibig. Ito naman, ano din siya, dalawang mata, isang bibig. Pero isang guhit lang siya. Kaya mutya po siya. Bihira na po tayo makita ng ganito na bigay ng kalikasan. Mayroon ako na bahay ganito from Hong Kong. Ito ay gawin ko muna siyang koleksyon. Dati yung di ko pa ito siya nalinis, ay may sabaw po ito. Ngayon wala na po siyang sabaw, hindi na po siya umalog, no? Wala na po siyang tubig sa loob. Patuyo na siguro to kasi wala na siyang sabaw. Gawin ko tong koleksyon. Saan nga ba ito mainam yung lampasan? Ang bertod nito ay mainam po ito sa biyahe. Makarating po kayo ng walang balakid or sa iyong puntahan na makarating kayo na ligtas o walang balakid. Maaari itong langisin sa araw ng Biyernes, kakayurin at lulutuin para maging langis siya. Yung langis nito ay maaaring pangpahid sa or pampunas sa mga mutya, papakain. Ito po yung ano niya. Pwede din sangkapan ng mga libon na kabibi kung gawing kwintas. At pwede rin lagyan ng orasyon para mabilis kumapit o lalong lumakas. Kung pangdepensa ang ilagay natin, puro pangdepensa lang. Wala po haluin natin pampaswerte. Kung pangdepensa ay pangdepensa lang mga sangkap. Pwedeng libon ng kawayan, kahoy na naging bato, at depende sa rasa. Ito po yun. Gawing kwintas. Ang mutya ng kalikasan ay kusa na po yung gumagana sa oras ng panganib. Disclaimer lang po, ang vlog na ito ay para lang po sa mga naniwala sa mga gawa ng kalikasan.
Pag naniwala po tayo isang bagay, ay magkabisa po yan. Kung duda po tayo sa ating sarili, ay di po yan gagana. Ito ay mga gabay lang po to sa atin, mga gawa ng kalikasan, paswerte man yung pandipinsa. Basta ang number 1 ay panalangin sa Panginoon Diyos Ama para po tayo swertehin sa ating mga lucky charm. Samahan po natin ang sipag, kilos at gawa at gumawa ng kabutihan sa kapwa para tayo ay swertehin sa ating mga lucky charm. Kung wala po tayong gawa at maghintay lang po tayo ng swerte, ay wala po yan darating sa atin. Kaya samahan po natin ng kilos, mga kaibigan. Ang ganda nito. Gawing koleksyon ko na ito. Kasi nag-iisa lang siya. Hanggang dito na lang, kaibigan. Sa ating munting channel, mga kaibigan. Salamat sa inyong walang sawang suporta. Naway patuloy kayo magsuporta sa aking munting channel. God bless us all.